Ang sarap kumain ng gulay ngayon, kaya magluluto tayo ng pakbet. Keep on watching!
So, ayan guys, sinangkutsa ko muna yung pork natin. Ayan, pag brown na siya, hindi ko na siya nabidyohan guys. Tapos ilalagay ko na yung ating bawang sibuyas. Pinagsama ko na para madali. Ayan, share ko sa inyo guys paano ko magluto ng pakbet. Ayan. Tapos ilagay ko na yung luya at saka kamatis. Ganito ako magluto ng ang pakbet. Maglalagay po ako ng kamote. Yan. Ilagay natin yung kamote natin kasi matigas yan. Masarap guys yung pakbet na may kamote. Ito naman yung mga gulay natin. Naglagay ako ng sili, talong, tsaka okra. Tapos yung ano niya, yung ampalaya, yung ganitong ano po. Ayan, hiniwa-hiwa ko na. Sitaw. Ayan. Ilagay ko na po yung mga sari-saring gulay natin. Ayan. Sarap ang kain natin mamaya nito. Tapos guys, yung ating bagoong, naglagay na ako ng tubig. Lagay na natin. Ayan, kanya-kanya tayo ng way ng pagluto ng pakbet. Pero sa akin, ganyan ang way ko. Maglalagay po tayo ng Magic Sarap. Ayan, ilagay na natin yung Magic Sarap natin. Dito ko ilalagay sa mga gilid. Ayan, pasimmer natin ng mga 5 minutes natin. Ayan, ang bango guys. Sarap kumain. Haluin natin para yung nasa ilalim naman. Oh, sarap.
Ayan po, ready to serve na yung ating pakbet. Ang sarap kumain ngayon guys, pag ganito yung mga ulam natin. Marami pong salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at nakapalo dito sa aking FB page, naku, mag-follow na kayo at mag-subscribe at marami pa po tayong lulutuing putahe. Hanggang sa muli, bye!